Jake Cuenca pinalayas si Chie Filomeno. Ano ang dahilan? Usap-usapan sa social media ang tungkol sa breakup ng aktor na si Jake Cuenca at ng aktres na Chie Filomeno. Ano kaya ang dahilan? Ayon sa isang ulat, pinalayas umano ni Jake mula sa kanyang condominium ang actress at ang former Girltrends member na si Chie, pero hindi sinabi kung ano ang dahilan. Ito ang ibinalita ng Bandera matapos ibinahagi ng pambansang Marites sa social media na si Christian Albert Gaza ang tungkol sa hiwalayan nina Jake at Chie. Nakalahad pa sa inisplok ni Xian ang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Ayon kay Gaza, natagpuan raw na umiiyak si Jake sa kanyang condominium matapos siyang ipagpalit ni Chie sa isang milyonaryong negosyante na si Matt Lhuillier. Ani Xian Gaza, Jake Cuenca natagpuang humahagulgol sa loob ng bahay matapos itong iwan ni Chie Filomeno para sa isang milyonaryong negosyante sa Cebu na si Matt Lhuillier. Atin-atin lang muna, huwag na lang sana makakalabas. Salamat. Ito kaya ang dahilan kung bakit pinalayas ni Jake sa kanyang condo si Chie? Ayon sa source ng Bandera na nakatira rin sa mismong condo building ni Jake, kitang-kita umano niya ang pagpapalayas ng aktor kay Chie sa parking lot ng naturang gusali. Ani ng source. Akala ko shooting lang, may dalang mga maleta si Jake. Ganon naman kasi si Jake, maraming dalang gamit. Tapos ang tagal naming hindi na nakikita si Chie, so baka yun na nga, hiwalay na pala sila. Dati si Kylie Verzosa din dito rin tumira. Naitanong rin ng Bandera sa kanilang source ang tungkol sa naging social media post ni Xian Gaza kung may katotohanan ba talaga ito at kung tunay ba na ipinagpalit ni Chie si Jake kay Matt Lhuillier na isang negosyante. Sagot ng source, oo, totoo ang post ni Xian. Pero hindi iniwan ni Chie si Jake, pinalayas ni Jake si Chie, pinabalik niya ang mga gamit sa bahay nila, sa pamilya ni Chie. Pero ayon sa source, hindi umano totoong umiyak si Jake sa kanyang condominium dahil sa taping naman raw ng FPJ's Batang Quiapo ay masaya at makulit pa rin ito. Baka kabaliktaran umano at si Chie ang tunay na umiyak. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng kanilang mga pahayag sina Jake at Chie tungkol sa breakup nilang dalawa.